Monday mga idol, yan po, maulan na umaga. Yan, yung mga bulaklak ko para ano na sana, ang problema, naulan na naman. Yung nag-aayos na po kami ng mga Christmas light. Tsaka yan, kagaya nito, yan, linalabas na namin. At uh, para uh, sa mga namamasyal, uh, December mga idol. Uh, ayan po, dito malinis na oh. Kahit na umulan mga idol, eh, na ano natin yan. Uh, ayan po, yung kubo ko yun. Bumaba kasi ang tubig na garbage. Ayan po, yung nama, ayan, uh, yung namamasyal po dito. Ang dami-dami ha, mga idol. Ayan po. Ayan. Ayan. Ayan, ang daming naglilinis mga idol. Mag-harvest na, magpapatuyo na rin tayo, mga ganito. Ayan, uh, December, eh, September, September two na po ngayon. Ha? Maglilinis na nila dito mga idol. Good morning, good morning.
Good morning, good morning po mga idol. Ayan. Magtatanim po kami ni idol ng ano, kalabasa. Ayan na po si idol. Nauna na sa akin. Kinuha ko po kasi yung buto. Ayan na, may naumpisa na pala dito si idol. Ayan po si idol. Oh. Good morning, good morning po. Maulan na umaga po mga idol.
Tagal mo. Hindi kita.
Ito.
Saan? Yan.
Ayan na. Tatanim mo namin ni idol. Kalabasa. Ayan po si idol. Oh.
Ganda ng mga papaya, oh. Ay, yung abono pala, hindi kaya nakuha ni Foreman.
Ayan, tataba.
Tatanim tayo tagtatatlo. Tagal mo bago ka dumating. Ha? Habang ano, umuulan, maganda eh. Maganda magtanim. Sandali, lutang. Oh.
Ayan oh.
Ang ganda niyan. Tamnan natin. Tatlo lang yan, tatlo.
Kahit dalawa lang kuya, pwede na rin.
Pwede na.
Opo.
Hindi lang. Pwede rin tatlo rin. Hindi, hindi, I love you, baby boy.
<laughs>
I love you. Merong I love, merong I love you. Yan, I love you.
Yeah.
Ah, kasi pagka lang may tinanim. Biruin mo ito, bibilhin ko yung bin. Ay, pinagmamalaki ko na naman daw, sabi niya Aramina.
<laughs>
Bibilhin ko yung bin eh, tatanim ko. Alagaan natin. Tapos aanihin natin. Tapos pamimigay o kakainin pa. Papapakain natin sa mga bisita. Ang ganda ng lupa rito. Kahit ano, tumutubo. Kahit nakakangkong, maraming kangkong. Ang daming kangkong.
Ayan, kangkong mga idol.
Kangkong na marami. Ang daming bunga ng ano. Daming bunga ng... Uh, opo. Yung bulik kaya, nasaan? Tatanim ko. Binigay kay Foreman yun ah.
Ayan po si Idol.
Ang tanim, magtanim ay di biro. Maghapon nakayuko. Di naman makatayo, di naman makaupo. Halina, halina, mga kaliya. Yung mga papaya, tingnan mo. Ganda, oh. Uh, ano po ito?
Ayan po. Tataba.
Bali, medyo pinang. May dalawang libo ata nito, ano? Ang ganda po yan.
Umpisa po yan doon.
Ha?
Umpisa pa yan doon.
Hanggang doon. Ay, hanggang pa, hanggang malapit doon pala doon, ano? Magtanim ay di biro. Saan dito? Diba?
Tapos na dyan nga.
Ha?
Tapos na.
Tanim ay di biro. Maghapon na kayo po. Di naman makatayo, di naman makaupo.
Ayan si.
Halina, halina, mga kaliya, upang tayo magsipag-ingat-ingat.
<laughs>
Panibago tayo ng lahat para sa araw ng
Ayan na. Buhay na pala yung tinanim ni Idol.
ito.
Yung galing kay ano, Mark.
Uh, Mark, Mark, ate. Ito, tignan mo yung opo. Tignan mo yung opo. Yung sir, gamot ko, baka. Ito, papaya, papaya, ito, opo.
Ayan po, papaya.
May bunga ng opo. Ayan, oh, maliliit. Oh, maliliit.
Maliliit. Ayan po.
Tatanim tayo ulit dito. Tapos, tingnan niyo po yung mga manok namin. Ang ganda. Yan.
Ayan, maingay.
Yung, yung tulawak po ng manok, napakaganda. Oh, ayan, oh. Ang ingay-ingay nila.
Maingay.
Maulan na, ito, maulan na umaga.
Maulan na umaga po.
Good morning, good morning.
Anay lang po ko niya.
Dadala po kami dito sa aming uh, may bisita parating taga Talavera ng Ecija.
Kaya mo talaga yung obra natin eh.
Ito na lang, uh, piknik lang na dala yan. Yun, oh.
Ayan o. <laughs>
Ayan, ha. Piknik na dala lang yan. Hey, hey.
Ayan.
Ayan, ang daming damo.
Ayan po.
Ayan, ha.
<laughs> Basic lang yung papa ni Idol.
Basic lang yan, basic mga ito. Basic na tapos.
Panyagis.
Konting hagis lang yan. Konting hagis mga ito, puno. Ayan.
Ayan o.
Punong-puno. Hindi kumadala. Ayan.
Ayan.
Ayan, oh, dami. Good morning, good morning. Suka, na ta, yan, masarap na pinangat. Ayan, kuha ka tubig. Oh. <laughs> Kuya, para sa pinangat na talapiyang walang kamatayan, mga idol. Sinanghag. Masarap niya, sinangag. Good morning, saka patis. Ikaw ng alagaw, yan. Mga idol, yan, pamintang bilog. Masustansya po. Ang kamatayan, pinangat na talapia.
Ay, na suka. Yan, suka. Ang bango niya. Ah, ayan. Ang sarap nito, mga idol. Malasa. May halagaw. Ayan. May konting asukal, dalawang kutsarang ng asukal. Yan. Pinangat na, pinangat na mayroong halagaw at saka kamatis. May bisita tayong taga Talavera na bisita. Pagre-ready na natin. Ito yung linagang talong. Linagang talong at saka puro. Ayan. Asa po yung mga kasama nyo? Ayan, ah, bagong lutong talong. Binalatan, binalatan ko na yung itlog. Tara na, yan. Nilagang itlog na mahalat, yan ha. Ayan po, taga Talavera. Bagay, pag magre-ready muna na tayo bago ano. Boy, tulungan mo kami doon. Kumain ka na, Boy? Kain ka na, para tagal na ang hangover mo. Good morning, good morning. Ready na si Rudy Boy. Ayan, buro, itlog na buro. Tsaka talong. Ayan, good morning.
Panginoon namin Diyos na lubhang makapangyarihan sa lahat. Salamat po at sa umagang binigay mo sa amin at nakapiling namin si Idol. Salamat po sa mga hinanda niyang pagkain na ito ay maging lakas namin sa maghapong ito. Maraming po salamat at magandang umaga po sa lahat.
Tinutok pa naman na kumain.
Tayo, sabi nga ba niya, Idol?
Ayan, wait lang. Ayan, idol. Doon na kayo, idol. Kain na tayo doon. Pupunta ako kayo doon. Hindi, pupunta ako kayo dyan. Oo. Oh. Tikman niyo po yung buro, napakasarap. May hindi pa kayo ng buro sa inyo, may tuyong kalamansi tayo doon, tsaka kamate.
Good morning, good morning mga idol.
Masarap po yung buro. Pa mamaya, yung gusto mag-share, mag-share kayo. Para po, kanan muna kayo para uh, makakain kayo. Manay, nakikita kayo, di makasubo eh. Cabanatuan. Dito po, dyan na kayo. Picture tayo, Rudy. Picture mo kami.
Ayan po.
Ayan, good morning, good morning. Ayan.
Salamat po sa biyayang pinagkaloob niyo sa araw na ito sa amin. Sana po natin ng marami pang biyaya at pagpapala sa araw.
Ayan. Kain na po tayo.
Kain na po tayo.
Ano tayo mga idol? Ayan, no? Talapiyang walang kamatayan. Ayan, napakasarap nito. May alagaw, oh. Alagaw. Ma, <laughs> dami niya kanin. <laughs> Maubos mo kaya kanin na yan, Tagol? Ah.
Ang dami.
Pag natuloy yung nabotas natin, ah, ah, ma, ma, Manila, Manila boy naman kayo doon.
Pero tayo doon.
Na. Kain na po, mga idol. Ito, pini... Hmm? Sarap. Dami yung kinuha ang patis. Pagka naubos na yung bato nyo. Naubos mo na ng patis na ano. O di, ang dami.
Ayan o.
O, tingnan mo ka.
Hmm, sarap, no? May kayo, no? Mga idol, good morning, good morning. Sarap may lagaw, oh. Sarap nito, may kape, no? Daming bisita, kaya pinagluluto pa namin, kaso kami oras na.
Kako ba? Hindi kayo.
Ha?
Wala ko.
Kaya ang gawang ka rin kaya? Ha? O, tuloy na ba yun? Saan sa bukas magtatrabaho sila sa San Jose, no?
Oh.
Yung una, unahin nyo ata yung ano, Mexico, bago San Jose. Ha? Hindi.
Oh.
Kaya pamalis, kung kaya.
Ito na. Ayan.
Ito na ako kaya.
Ayun na, sir. Masabaw na. Sarap ng talapia, no? Ah, parang naman ito, no?
Ayan o.
Yes, yes, yes.
Ah, oo nga, Fredo.
Ha? Yan raw?
Fresh na fresh daw yung tilapia.
Oo nga. Tilapia mo lang pwede. Tilapia mo lang pwede. Hi, hi. Sila yung pagkakamain. Kahit kulas na ko, hindi kaya umuwi. Ano malalasa nun? Patata mo doon. Dinadala yung tanong, sariwa, baka nung kakainin ko eh, parang palada. Daming bisita. Sarap niya, no? Para bumano yung lubog, nararamdaman namin para lubog. Dahil mga may bagyo. Sarap ng sabaw natin. Kaya pala maraming patis na gano'n. Ito yung masarap na luto, yung mabilisan na ganito, no? O, araw-araw, talapia, hindi nagsasawa. Sarap niya. Kain na po. Good morning, good morning.